Ready, go!
Hello, it's me.
I have some things to say, so take it on the way and listen to me, to be. You have to seize my sins, release me with intent. It is not easy, please me.
Okay, magandang araw sa inyong lahat, mga kabaryador. Nitong umaga atin po na mga tatalakayin ang barya na 25 centimo, Marcelo H. Del Pilar. Pero bago po tayo magpatuloy, magpasalamat po tayo muna sa Diyos na lagi tayong ginabayan sa lahat ng oras. Thank you so much, Lord. At magpasalamat din ako sa mga ating mga subscriber sa maliit kong channel, Baryador. At sa mga hindi pa nakapag-subscribe, please to subscribe para sa lalago ang ating pong pangungulikta ng barya. So tungkol sa atin pong maliit na channel, paki-subscribe na lang. Philippine Money, International or Coins. Tokens, kinukolekta din natin, medals, at iba pang klaseng mga oldcoins. Just comment, pag meron kayo, comment lang nyo sa comment section with photo back to back ng inyong barya. So, huwag lang kalimutan, subscribe para madaling manotify ang inyong comments. Okay po, ngayon ipagpatuloy natin, alamin natin ang barya na 25 cents, Marcelo H. Del Pilar. So, punta tayo sa kanyang obverse ng pictures ng barya. So, ang detalye ng barya natin, issuer is Philippines. Year 1967-1974. 7 years and circulate ang barya natin sa atin pong circulation. Composition is nickel brass. 70% copper, 18% zinc, and 12% nickel. So, yun po ang barya natin, yung kanyang composition. So, punta naman tayo sa kanyang bigat o timbang ng barya natin.
4 grams ang bigat po nito, yung barya natin. Diameter 21 mm, thickness 1.72 mm, shape from obverse coat of arms of the Philippines, reverse, left facing head of Juan Luna. So yun po. Age niya is rated po yung age ng ating pong barya. So yun po ang kanyang features mga kabaryador. Ang binibili ko dito is 1969, 25 cents Marcelo del Pilar at 1974. So pag mayroon kayo niyan sa binanggit kong year, paki-comment lang, photo back to back sa ating pong barya. San Francisco Mix. So yun po. 1974 and 1969, 25 sentimo Marcelo H. Del Pilar. So yan po mga kabaryador, 1969, 1974. Comments nyo na with photo back to back ng inyong barya. Kailangan po natin ang kolektahin. Yan po ang kulang na aking koleksyon. So sa 25 sentimo. So pag mayroon kayo, comments lang po with photo and barya natin. Huwag kalimutan mag-subscribe para madali ma-notify ang inyong mga comments. Yun po, oh, yung hawak ko dito is 1972. So wala ko niyan, 1974. So ang hinanap na iyan po ang 1969 at saka 1974. So okay po. Ingat po tayo lagi mga kabaryador. Yan po ang panahon natin. Ngayon ay mananalig tayo sa Diyos dahil kakaiba na ang panahon natin. So gabayan sana tayo sa lahat ng oras. Okay po, God bless you all. Bye-bye.
Hello, it's me.